Sa loob ng halos 13 taong pagtitinda ni Aling Teresita sa kahabaan ng kantong ito sa Baguio City, halos tatlong beses na raw itong nanakawan. Kaya naman sa ngayon ay labis na ang kanyang pag-iingat, lalo pa't dumarami na naman ang mga kaso ng nakawan.
Ayun, ganun, yung mga importante, tinatago ko na lang pag lumalabas ako, kunwari, o may ginagawa ko, tinatago ko sa mga ano, para hindi nila, ano, hindi sila matukso pag may nakita.
Ganito rin ang nangyari sa tinderang si Nanay Helen.
Oo, ilang beses na na may kumukuha ng cellphone dito. Kasi ilang beses ako na ano ng cellphone dito. Pangatlong beses last month eh. Linagay ko lang dito, tapos umihi naman ako doon sa taas, wala na. Nang pabalik ako, wala na.
Sa unang kwarter pa lamang ng taon, nakitaan na ng Baguio City Police Office ang bahagyang pagtaas ng mga kaso ng pagnanakaw.
Last year po kasi, from January to March, meron po tayong 34 na recorded po na incident ng theft. And from January to March lang po yun. Then ngayon naman po, ngayong 2024, from January to March, ay meron po tayong naitala na 54 incidents ng theft. So, ito po, inaasahan namin yung pagdagsa po ng maraming turista, maraming bisita. Kaya, and yun din po yung pagkakataon usually na umaakyat din po yung mga may balak po na masama, na umaakyat din po, sinasamantala yung pagdating ng mga turista natin dito sa Baguio.
Bukod sa mga kalsada, nagde-deploy na rin sila ng mga personnel sa labas ng malalaki at matataong establishmento sa lungsod. Nakablatter at ang ilang mga suspect sa mga kaso ng pagnanakaw ay may pagkakakilanlan na rin naman, lalo pa't tila naging modus na nila ito. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.